Naghanda po tayo sa ating proyekto ngayong summer na ito ay ang pagtatanim ng pakwan. Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Kumusta mga kaibigan? Narito tayo sa ating seedling area. Ito ay naghanda po tayo sa ating proyekto ngayong summer na ito ay ang pagtatanim ng pakwan. Ito po ang area natin. Nagawa na tayo ng baging na gaya ng ginagawa natin. Ito ay mga dahon ng saging at nilalagyan ng organic soil, no? Ito naman ang binhi natin. Ito tested na po ito at talagang maganda po itong variety ito. Sweet 16 F1. Hybrid po ito mga kaibigan. Kadalasan po nating ginagawa tuwing summer, nagtatanim po tayo. Ngayon po ay buwan ng Abril at ito ang proyekto po natin. Mga kaibigan, ito nakahanda na tayo. Nagpaararo tayo ng four-wheel tractor doon sa ating lupa at dito tayo naghahanda. Sa nakita nyo mga kaibigan ay naglagay tayo ng trapal dito sa itaas para po malimitahan ang init ng lupa, no? Kasi po yung paghanda, number one pong pinakamahalaga sa pagtatanim ng pakwan ay ang paghanda ng seedling o seedling natin, no? So ito, bumili tayo, tested po ito, Sweet 16 F1 ng East West. At ito itatanim po natin dito mga kaibigan. Bawat baging ay tag-isa lang buto po, no? Tag-isa lang na buto bawat baging. Nilagay muna natin ito. Pagkatapos na natin mailagay lahat ay tatabunan po natin ng lupa. Ito halimbawa, ito. Gawin lang po natin ito sample, no? Ito lalagyan natin ng ito muna, no? Kukuha tayo ng organic soil, nabubulok na dayami at nilalagyan natin ng topsoil. Doon tayo nagkuha sa lugar na may maraming puno ng kahoy at yung topsoil doon talagang ano yon, talagang mataba, no? Hinalo natin, 50-50 lang po, no?
Kalahating sako na organic soil at saka yung nabubulok na dayami, yung nilagay natin, hinalo natin at binasa natin ng konti hanggang sa magiging ano, yung ganyan. So, parang madali lang po paggawa ng baging. So binasa natin ng konti. So ito na, no? Pagkatapos diniligan natin, binasa natin ng todo. So ito, pagkatapos maglalagay lang tayo ng tig isang buto. Tig isang buto lang po mga kaibigan. Ito, pagkatapos mailagyan natin, kukuha tayo ng yung organic soil natin at ilagay natin dito. No, tatabunan natin. Yan. Tatabunan natin. Ito. No, pag matatabunan na, pagkatapos yung buong area, didiligan natin ng tubig. So ma-maintain po natin ang tamang-tama lang na basa, no. Pagsibol, so ito, pagkalipas ng 4 na araw, sumibol na po ito. So kompleto, isang linggo, pwede na tayong mag-transfer doon. No, ang gagawin po natin mga kaibigan, bago po natin i-transfer, isprayan natin ng fungicide, no, para handang-handa po siya. No, handang-handa po ito sa pag ano. So mga 5 araw, yung tamang-tama na sumibol na po, isprayan natin ng fungicide, no, para wala pong punggos pagdala natin sa planting area. Okay. So pagtanim natin doon, ganoon pa rin, ihanda na natin ang lupa. So magbutas na tayo, maghukay na tayo ng gaya ng ginawa natin, para po yung lupa na hinukay natin mababad po sa init, no? Para talagang yung lupa sa ilalim talagang matamaan ng init, yung solar drying, talagang mamamatay po ang mga punggos doon, no? Pagkatapos maglagay tayo ng organic fertilizer. Lagay natin, hinda natin. Pagkalipas ng 3 araw, so nailagay na natin sa hinukay natin na tataniman. Pagkalipas ng 3 araw, magtatanim na tayo. Magtatanim na tayo. So gaya pa rin ng dati, naglagay tayo ng organic sa ilalim, maglagay tayo ng complete fertilizer sa ilalim. So lagay tayo ng organic. So timing lang po tayo. Tuwing dapit hapon, magtatanim tayo. So ito na, no? Siguro andiyan sa mga 8 hanggang 10 araw yung gulang na mula nang ipunla natin ito, andyan sa mga 8 o 10 araw, tamang-tama na po ito. Transfer na natin sa planting area. So timing lang po tayo. So dapit hapon, talagang malamig na po ang panahon. O, doon na tayo magtatanim. So araw-araw, diligan natin yung bagong tanim, dilig tayo umaga at saka hapon. Dalawang beses tayo magdilig. Kasi po sa buwan na ito talagang mainit. So kakaunti lang kasi maliit pa po ito, kakaunti lang tubig. Dilig tayo umaga at saka hapon. No? So maganda po itong proyektong pagtatanim ng pakwan kasi lahat ng tao ay gustong kumain ng pakwan. No? Maski marami po tayong nagtatanim, talagang maibenta po ito, talagang mayroong bibili. So bababa lang ng kakaunti yung presyo, pero maibenta naman. So maganda po itong pagkakitaan mga kaibigan. So para po sa aking mga subscriber, lalo na mayroon kayong palayan diyan, lupa, mayroon kayong mga lupain na palayan. So tanim tayo, tataniman natin. So ihanda lang natin ang lupa, planuhin lang natin na talagang pag mayroong ulan, mapatuyo natin ang lupa. So yun lang po, madali lang po yung pagtatanim ng pakwan mga kaibigan. So patuloy po tayo sa ating ginagawa ngayon hanggang matapos po natin ito. So mura lang ito mga kaibigan, is 1,240. Yun pong ano ito? 50 grams, 50 grams na buto ng Sweet 16. So sana po mga kaibigan ay nagugustuhan nyo ang ating kwento ngayon at subukan nyo lang, no? Subukan nyo lang, pero gagastos po tayo ng kakaunti. So sana po ay pagtiyagaan nyo lang ang pagpanood sa aking vlog ngayon at hanggang sa susunod, hanggang sa pagtanim natin, hanggang sa pag-harvest, sundan lang po nyo ito mga kaibigan. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Magandang masayang tanghali mga kaibigan.